Maging real talk lang naman tayo, talaga naman totoo yun.
Oo.
<laughs> Bukod sa mahal na talaga ang bigas at halos araw-araw tumataas.
Oo. Oo.
Talagang apektado tayo, di ba?
Oo.
Sa totoo lang naman, real talk lang tayo.
Ang tama.
Lalo na ako, tataka ako sa mga bill ng tubig ko.
Oo.
Sa tubig ko, hindi naalis yung 700. Hindi na talaga naalis doon, hanggang doon lang pataas.
Oo.
Samantala nung araw, nasa 300 lang ako. Ngayon, nagtataka talaga kami bakit imbis na bumababa, kahit anong tipid mo, ganun pa rin. Tumataas, hindi talaga siya naaalis, pataas pa.
Oo. Tayo?
Ako po si Jenny Ann A. Asis, taga San Jose del Monte, Bulacan. Kami po ay naririto upang manawagan po sa ating mahal na Pangulo na matulungan po kami sa kahirapan ng taong bayan, naming mga simpleng mamamayan. Dahil po sa mahal na po ang tubig. Lalo na ang tubig sa amin dito, napakamahal. Dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Tapos ang bigas at saka ang kuryente. Kung minsan po hindi na po namin kaya pag-aralin ang aming mga anak dahil po sa ganitong sitwasyon. Kaya sana po mapakinggan po niya ang aming mga hinaing.
No?
Although na may tulong po ang gobyerno, kulang po talaga dahil sa mahal po talaga, napakamahal ng bayarin namin sa tubig. Kahit hindi po namin magamit ang 10 kubiko, binabayaran po namin ito ng buo. Ngayon, ang kuryente din po, ganun din, napakamahal. Lalo na ang bigas. Ang bigas po ngayon ay umaabot na ng pinakamura na po ang 57 pesos per kilo. Hindi na po kaya ng namin simpleng mamamayan.
Hanggang kay
Hanggat hindi po namin nararamdaman ang sagot ng ating mahal na Pangulo, dire-diretso po ito, tuloy-tuloy po ito, gagawin po namin ito sa iba't ibang lugar ng Pilipinas.
Oo.
Rebecca Rivas po.
So, taga rito rin po kayo sa Bulacan.
Taga Muzon po.
Oh, ma'am, anong masasabi niyo sa pinaglalaban ng mga grupo na to?
Sa maging real talk lang naman tayo, talaga naman totoo yun.
Oo.
<laughs> Bukod sa mahal na talaga ang bigas at halos araw-araw tumataas.
Oo. Oo.
Talagang apektado tayo, di ba?
Oo.
Sa totoo lang naman, real talk lang tayo.
Ang tama.
Lalo na ako, tataka ako sa mga bill ng tubig ko.
Ang tama. Oo. Oo.
Sa tubig ko, hindi naalis yung 700, hindi na talaga naalis doon, hanggang doon lang pataas.
Oo.
Samantala nung araw, nasa 300 lang ako. Ngayon, nagtataka talaga kami bakit imbis na bumababa, kahit anong tipid mo, ganun pa rin. Tumataas, hindi talaga siya naaalis, pataas pa.
Oo.
Gusto ko naman sa kuryente, itong huling bill ko, sa totoo lang lahat kami nagrereklamo.
Oo.
Nasa 10,009, gano'n, something 11 na ata yun.
Oo.
Tapos, yun ang ngayong huli, nung bago pa yun ng 800. Bigla, di ba? Ang laki ng ano, pagka iba niya, biglang taas. Hindi ko alam anong nangyayari.
Naiiyak ka na lang ba sa presyo?
Parang lahat ng tipid, tinatanggal ko na yung ref ko sa gabi. Tapos, limitado na yung aircon namin kasi may bata kami. Bukat mo, ganun pa rin po. O, di ba anong sasabihin mo? Ano na nangyayari? Nasaan na yung ating ano, di ba? Imbis na pagbabago, parang wala rin.
Oo. Eh, yung bigas po?
Wala. Talagang aray na aray kami sa presyo, ha?
Oo.
Yung bigas di naman imbis sabi ng bumaba, hindi naman totoo, lalo naman tumataas.
Oo.
O di ba? Magtataka talaga ikaw? Talaga, aaray talaga lahat ng Pilipino, sa totoo lang. Maging real talk lang talaga tayo. Pakatotoo na tayo, lahat naman. Lahat tumataas, lahat talaga. Kaysa ibili natin ng bigas, yung iba nating income na pupunta sa bayaran. O di ba?
Oo.
Totoo naman. Eh, kahit anong tipid mo, kahit anong hila ng kumot, wala eh. Ganun talaga.
Meron ba kayong panawagan sa ating gobyerno?
Yun, katulad nyo rin, talagang nananawagan talaga tayo na kahit paano naman, gawa ng paraan itong nangyari ngayon. Sabi meron daw aberya sa kuryente. Lahat yata, na minsan lahat ng pinangako napapako at hindi naman natutupad at wala rin ng pagbabago, di ba? Sa totoo lang.